Anak ni Paolo Ballesteros na si Keira Claire, Dalaga na, dalaga na ang anak ni Paolo Ballesteros na si Keira Claire, na anak niya sa dati niyang girlfriend na si Katrina Nevada. Kilala si Paolo sa kanyang husay sa pagpapatawa at makeup transformations, at kahit pribado ang kanyang personal na buhay, napansin ng mga fans kung gaano nakaganda ang kanyang anak. Bihirang makita sa publiko, ngunit kitang-kita ang natural na charm at ganda ni Keira na talaga namang hinangaan ng marami. Alam mo bang ganito nakaganda si Keira, ang anak ni Paolo? Lumaki si Keira ng malayo sa showbiz spotlight at mas pinipiling mamuhay ng pribado. Kamakailan, kumalat ang mga larawan niya na ipinapakitang ganap na siyang isang magandang dalaga na may matamis na ngiti at simpleng alindog. Sa kabila ng pagiging malayo sa mata ng publiko, napansin pa rin ng mga fans si Keira, at ikinatuwa nilang makitang lumalaki siya ng maayos. Ipinapakita ni Paolo kung gaano siya ka-proud sa kanyang anak habang nananatiling low-key ang kanyang suporta. Magiging katulad din kaya siya ng kanyang ama at papasukin ang showbiz? Bagamat bihirang mag-post si Paolo tungkol kay Keira, laging inaabangan ng mga tagahanga ang mga litrato nito. Marami ang nagtatanong kung papasukin din ba ni Keira ang showbiz katulad ng kanyang ama, ngunit sa ngayon, tila masaya siya sa tahimik niyang buhay malayo sa spotlight. Palaging suportado ni Paolo ang kanyang anak sa anumang landas na piliin nito, showbiz man o ibang karera. Maaari kaya siyang maging susunod na malaking bituin? Napukaw ng natural na kagandahan at charm ni Keira ang damdamin ng netizens, at marami ang humahanga sa kanyang simpleng ganda. Umiigting ang kuryosidad ng mga tao sa kanyang mga interes, mga plano sa hinaharap, at ang posibilidad na sumabak sa showbiz. Marami ang gustong makilala si Keira ng higit pa, at nakikita ng ilan na maaari siyang sumikat dahil sa kanyang natural na appeal. Makikita pa kaya natin ang mas madalas na pagsasama ng mag-ama sa publiko? Sa patuloy na suporta ng kanyang ama, may maliwanag na hinaharap si Keira Claire, kung sa showbiz man o sa pribadong pamumuhay. Habang lumalaki siya, natutuwa ang mga fans na makita ang espesyal na samahan nila ni Paolo bilang mag-ama. Proud si Paolo sa kanyang anak, at talagang nakakaaliw ang simpleng ganda at charm ni Keira na mahal na mahal na ngayon ng mga tagahanga ni Paolo. Makakakita pa kaya tayo ng mas maraming bonding moments ni Keira at Paolo?